Oy.
Padala yan sa'yo ni Ma'am Ike's De Leon Liwag.
My love.
Thank you so much.
Oy, tita.
Salamat, salamat sa lahat ng biyaya na aking natatanggap sa...
Hala, ang dami. Yeah. Thank you. Salamat.
Uy, dinuguan, mami, your favorite.
Hala! Dinuguan!
Ano yan, ma?
Dinuguan!
Dipuan.
Dinuguan at saka lechon manok.
May coke pa. May free pa.
With coke, tara, kain na tayo.
Salamat. At sa dinuguan. Salamat sa biyaya.
Dinuguan manok.
Maraming maraming salamat.
This video is courtesy of Ice Ike's De Leon Liwag from sponsoring dinuguan and baliwag lechon manok.
Mami, pengin dinuguan na.